Tan-awa nang iya na iya ini sabin-sabin diri nang iya payag. Iya nagi pangukdan sang nagsiwil. Pero ang iban ambot di na na siguro naukdon ang iban nga kuan. Sunod nang iya nagi ambot na nga sa imo tan-aw daw ang iya style nang oh. Na dire wa pa dire na human niya pagkuan. Sabin-sabin man lang iya nang. Kung di pa kay siya kinahanglanon ninong inyok, alat siya dire.
Pagka level, level, mga pila do, mga usa ka oras na video. Karon Martias. Sa dalawa sila mga usa ka oras oras ang video. Madali ka na naman ang video. Madali ka na lang mga pila lang ko na video. Kaya ko mga mga usa ka oras. Sinang ang video ah. Dugo kasi ito. Dugo kasi.